Ako, ito, ito, ito po yung <laughs> ice cream sundae. version. Jerly's version. <laughs> Uy! <laughs> Uy wala nang makikita. Wala. Ganyan oh, ganyan. Sabay-sabay dali dito. <laughs> <Ulo, si> Sabay-sabay. <laughs> <Ulo>. version. Uy cute, ang ganda. Kids. Ah, okay. Oh, tayo may malabas na ganito. Kids version. Pakit. Uy! Ang sagwa! Paano sa akin? Hindi naman yung secondary copy. Ay, sabihin niya Jessa's version. Jessa's version. Yo! Para may... Ay, wala! Bago! Ayos, ayos na, ayos na. Dapat ko pa ganyan, dapat ko pa ganyan.